Puhunang niloan sa bangko para ipasok sa sinalihang negosyo. Nais mabawi. Yan ang nais ilapit ni Flo ng General Trias, Cavite.
Alias Flo, ha?
Para sa iba pang detalye, makausap natin sa kabilang linya ang nagreklamo, si Aling Flo ng General Trias. Aling Flo, magandang tanghali.
Magandang tanghali po.
Baka naka-mute ito.
Naka-mute, ano, oo.
Ito ang mga common na kwan eh, na kausap sa online talaga, yung mute.
<laughs> Kaya tayo nagkakaproblema lagi, sir, eh.
Ayan,
Technical
Ayan, sabi ko na nga ba eh.
Naka-mute nga, sir.
Naka-mute nga.
Magandang hapon.
Ay, magandang hapon, ma'am. Ma'am.
Ma'am alias, Tawagin natin siyang, oh, alias Flo, no?
Hello po.
Ma'am Flo po, magandang tanghali po sa inyo.
Yes, magandang tanghali sa mga sir, mga ma'am. Ako po si Flo. And dumudulog nga po ako ukol po dito sa nangyaring investment at hindi po kasi naibalik ang aking kapital.
Oh, medyo
Nawawala, Ate Flo, yung boses niyo.
Hello, ma'am. Oh, palakas lang, ma'am, ha? Palakas. Hello, ma'am.
Hello po. Saglit lang po.
Nasaan ka po ngayon, ma'am?
Ayan. Dinig na ho.
Oh, nasaan po kayo ngayon, ma'am?
Nasa ano po, sa bahay po.
Sa bahay. Ah, sige. Sa Pilipinas, ano po?
Pilipinas, sir.
Ah, okay.
Yes po.
Oh, malinaw.
Mukhang nasa General Trias, ano, Cavite, si Ma'am, si alias Flo.
Sige po. Oo.
Ma'am Flo, Ma'am Flo, pakilakas lang po yung boses po ninyo at maintindihan namin mabuti kung ano po yung nangyaring pangloloko doon sa sinasabi niyong ipinasok niyo sa sinalihang negosyo niyo.
Sige ho, anong negosyo?
Noong di, okay, dinig na po ako, sir.
Oh, sige po, sige po. Oh, sige po.
Ah, okay. Ito hong nakaraang Abril 16 ng 24 ng nitong taon, meron ho akong naipasok na investment dito po sa taong nagngangalang Jasmine Aurelianina Merol sa Facebook. Siya po ay nag-o-offer po ng investment.
Again,
Ito po ay, Sorry po.
Investment ulit.
Sige ho, sige ho, Investment din.
Sige lang.
Oo, sige ho.
Sorry, kamay.
Tuloy niyo po.
Ano pong investment yan?
Nag-o-offer po siya ng buyout, paluwagan.
Ayun.
So, meron pong amount and then magta-turn siya ng mas malaki in month or weeks po.
Okay. So, nag-invest po kayo sa paluwagan, ma'am?
Opo, sir.
Magkano pong na-invest po ninyo, ma'am?
Ang total po, principal is 112,000.
Wow.
100,000?
112.
112.
12 po.
112. Okay, ma'am. 112. Yan po ba ay isang slot lang o maraming slots?
Marami pong slots, sir.
Ah, okay. So bumili po kayo ng maraming slots.
Mga slots, ah.
Ano ho? Hindi lang basta kayo sumali sa isang paluwagan, kundi bumili kayo ng slots. Tama?
Opo, tama.
O, magkano po ang isang slot na nabili po ninyo?
Dahil ganun. Ito po dito kay Jasmine Merol sa Facebook ay nasa ano po, pito.
Pito. O, pito. Pitong slot?
Pitong slot po ba?
O, magkano nga pong halaga per slot, ma'am?
Bale, dalawang transaction po yon. Meron po yung isa na 15,000 ang isang slot, tapos
Iba-ibang presyo siguro.
Okay.
meron naman po yung 10,000 ang isang slot.
O, iba-iba pala, no? Eh, ma'am, gaano po katagal bago mag-mature ang iyong paluwagan, bago mo makuha ang ano, ang collection mo, collectibles mo? Gaano, isang buwan yon? Isang buwan?
Isang buwan, sir.
Isang buwan.
Almost one month.
So, yung 150,000, dapat malaki-laki yun, sir, ano? Kasi ang dami, no? Nakuha mo ba, ma'am, ang inyong
Initial.
kita, <laughs> yung paluwagan mo, yung slot?
<laughs> Ayun nga, sir, wala akong bumalik.
Nakolekta mo? Ha? Wala! Ano nangyari?
Kahit
Anyari?
Kailan po dapat, ala Ma'am Flo, kailan po dapat nyo makukolekta yung pera dapat na kikitain ninyo?
Yung interest, kumbaga.
After a month.
Opo, dapat po, including yung principal, ang magiging amount, dapat makukuha ko po siya ng May 18 and May 25, including yung grace period na 3 days na nakasaad po doon sa contract.
Okay, so nakalipas na, no? June, kung nagkakamali, oh, mature na.
Matured na. Oh, matured na, oh.
Oo. Mature na sana ng June.
Oho.
June at saka May, yes, sir.
May in June.
Pero nakakausap niyo po ba si ano? Sino yung nireklamo, ma'am? Anong pangalan nun?
Ito po si Jasmine Aurelianeda Miral. Hindi po siya nagme-message or nagre-respond sa mga messages ko.
Naku, teka muna. Sa Tuguegarao.
Do nakikita ko po yung
Taga Tuguegarao ito, ma'am? Taga Tuguegarao?
Opo, taga Tuguegarao po.
Oh, okay. Hindi kaya ito kasama sa nireklamo kahapon, sir?
Oo nga, no? Oh, yung involving yung napakalaking pera, no?
<laughs> Tuguegarao yung kahapon, sir, di ba? Yung pulis pa nga ang ano.
Enjoy.
And anyway, siguro sir, tanungin lang muna natin kung Aling Ma'am Flo, paano nyo po pinadala yung pera na 112,000 na sinasabi ninyo?
Through bank transaction po. Mga hiwa-hiwalay po na transaction yun. So, una ho, nagpadala ako ng 30,000 and sumunod po yung 50. And the other 32,000 naman po is a different admin naman po ng paluwagan.
Pinadala niyo po sa iisang tao lamang po?
Yung ano, yung 32,000 po sa ibang tao po yon or ibang administrator ng paluwagan.
Administrator.
Bali, dalawa po.
Ano po yun, ma'am? Bank account, local bank account, o GCash account?
Local bank account, yung GoTyme po.
GoTyme, okay. Oh, GoTyme.
GoTyme.
And then, Bank of the Philippine Islands naman po yung isa.
BPI.
Okay. Sige po. Mga admin po lahat ng paluwagan itong may-ari ng mga account, ma'am?
Opo, sila po mismo. And then, yung isa kong nakatransaction ko is yung sister niya. Pero yung nakapangalan po sa kontrata is yung mismong admin po or
Oh, may kontrata pa kayo, ma'am? Meron kayong kontrata? Meron kayong kontrata?
Oh, oho, meron po, sir.
Anong pamagat ng inyong kontrata, ma'am?
Ang nakalagay po dun sa kontrata ay buyout agreement.
Buyout agreement.
Or benta slot.
Yun. Sige.
Oho.
Actually, ma'am, yung katulad ng paluwagan na yan, ng paghihikayat po yan ng securities or investment. Ano ho?
Pa rin, ano, attorney? Kailangan
Ganun pa rin ho yan. Kailangan pa rin ng secondary license, no? Coming from the SEC. In the absence of secondary license, meron pong pananagutan sa ating batas ang mga taong nanghihikayat po ng investment. Kaya kayo po ay nabiktima po nitong mga unauthorized or investment na ito nag-offer ng mga securities na walang mga kaukulang permiso or lisensya coming from the SEC. Bawal po yan, ma'am, ha? At pwede rin po kayo magreklamo ng swindling or estafa laban po sa mga ito.
Pero by the way, paano pala niyo na-meet itong tao na ito? Na-meet niyo ba in person itong si Jasmine na ito? Jasmine Miral?
Eto po si Miss Jasmine Miral, marami po siyang legitimate subject sa kanyang account. And then po, nag-uusap din po kami sa Messenger, nagpo-call po. And aside from that, yung isa ko hong friend ay, since taga Tuguegarao din po ako dati, lumipat lang ako ng location. And ano po, parang nai-refer lang po siya sa akin.
Ah, so referral. Pero hindi mo na-meet in person?
No po, no po.
Pero nung sa Messenger, nakausap mo, nakita mo yung mukha?
Dahil po Opo. And nagsisend naman din po siya ng videos niya sa group chat.
Ah, okay. Sige, so siguro maganda. I-refer ka namin doon sa isang magaling natin na kasamahan. Ang ating member ng ACG dyan sa Cavite, si Police Corporal Amiel Paredes, ang investigator ng Cavite Provincial Anti-Cybercrime Response Team para matulungan kayo. Corporal Paredes?
Sir,
Ah, nakamute ka, nakamute.
Magapakinig ng ating programa.
Yan. Oo. Narinig mo yung concern ni Ma'am Flo kanina?
Naku.
Ah, nawawala, nawawala ka, Amiel.
Sir. Yes, sir.
Baka, oo.
Sir, matapos pong kaming ma-inform dito po sa pangyayari kung saan ay nabiktima po ng scam si Ma'am Flo, ay agad po namin, sir, tinawagan ang ating biktima upang mahingian pa po ng mga iba pa pong karagdagang detalye. Sir, akin po siya, sir, inadvisean na kung maaari po, pagka po once na nalaman natin na tayo ay, o nakaramdam tayo na tayo ay biktima ng isang scam, ang pinakauna po nating gawin ay i-report po kaagad ito doon sa financial institution na nakakasakop po doon sa account ng ating suspect.
Yun.
Nang sa gayon po ay ma-block po kaagad or ma-freeze yung account ng suspect at para po sa posibilidad kung may maibabalik pa po sa kanilang pera, sir.
Ayan. So,
Question dyan, you know?
Ito ba yun?
Si Ma'am Flo, narinig mo yung nabanggit ni Corporal Paredes, ano?
Opo, sir.
Oo. May initial action ba tayo na gano'n na nasabihan na natin yung bangko na ito na pinaglagyan nyo ng money transfer nyo na ito?
With regards po sa pag-report, sir, hindi ko po kasi naasikaso that time dahil medyo busy din po ako sa work. And nag-reach out din po kasi itong si
Jasmine.
Miss Meral na kung maaari daw po ay pagbigyan. So, ayun ho, hindi ho ako agad nakagawa ng mabilisang aksyon para mai-report agad dahil ibang tao po. Siyempre po, pagbibigyan ko din po. Ayun, hanggang sa Hindi na po siya nagre-respond, tapos tinanggal na po niya ako sa group.
Hindi na siya ano, no. Nabanggit niya, attorney, ano, na nag-reach out sa kanya si itong Jasmine, ano, yung nirereklamo niya, pero Reach out lang, pero pagkatapos nun, in-unfriend na siya.
Reach out lang.
No?
Hindi na mahagilap.
Ala, ibig sabihin, nangako lang.
Nangako lang. No? Para hindi lang siya mag-file, ano, ng complaint.
Oo, salbahe mga ganyan. Dapat talaga mabigyan ng sample yan ni Ma'am Flo, no? Ma'am Flo, bay dapat mag-initiate ka ng formal na reklamo, no? Kasi kung hindi na nila ito voluntaryong isosoli ang pera mo, abay dapat meron tayong ano, no? May panghawakan tayo. Magsampa ka ng reklamong kriminal para magkaroon po ng warrant of arrest itong inireklamo mo at maaresto natin, ha?
Yeah, at saka dito, alam niyo sir, dito sa ating programa, no, napakarami nang nabibiktima nitong tinatawag na buyout paluwagan. Ano?
Ay, totoo.
Kay Corporal Paredes, meron ba kayong mga iniimbestigahan na ganitong klase o ano maipapayo natin dito sa mga kasangbahay natin na nanonood at nakikinig ngayon dito?
Sir. Sa kasalukuyan po, sir, ay napapadalas na po ang modus po ng ganitong pong investment scam. At madalas pong ito ay nag-uugat mula po sa mga unsolicited offers or po yung mga hindi natin ini-expect na tawag or message na kung saan po ay bigla silang mag-o-offer ng isang investment na kung saan ay may kapalit na napakalaking halaga.
Yun.
At atin po na lang tatandaan muli, kagaya po ng binanggit ni Ma'am, ang kasabihang, if it is too good to be true, probably it is a fraud. Ayan, sir.
It's not true. Ha? <laughs> Ayun, totoo yun. Totoo yun.
False, ha?
It's false, ha? At sa ating mga kasambahay, nako po, pagpaluwagan online. Nako, 100% huwag kayong maniwala dyan, ha? Yan po ay siguradong hindi paluwagan. Sisikip po ang buhay po ninyo.
Pahirapan, yata yan, ano,
Pasikipan yan.
<laughs> Oh, so kay Amiel, ano? Pakitutukan na lang natin itong problema ng ating kababayan, si Ma'am Flo. At kay Ma'am Flo naman ay coordinate kayo palagi kay Corporal Paredes. Anyway, natawagan naman niya kayo. So after itong pag-usap natin ito, ay ituloy niyo lang yung pag-usap niyo para mabigyan ka ng direction kung ano yung dapat mong i-prepare at kung paano ka mapuntahan dyan, makapunta dyan sa office nila at mai-file mo na yung kaso na ito na kailangan mai-file. The best pa rin talaga, mai-file mo na ito para mabigyan ng warrant at nang may mabigyan naman ng pulis yung action, mahuli at magkaroon kayo ng mas magandang pag-uusap kung ganon. Oh? At maraming salamat sa iyong pagtitiwala rin sa ating programa. Hayaan niyo at patuloy nating subaybayan ang concern na ito. Dahil alam namin na hindi lang ikaw ang nabiktima dito, may marami pa yan na nabiktima.
Ay.